For watching! Good day mga kabisik, meron po tayong bubuuin na road bike na disc. Gawa po to ni AVE MALDEA mga kabisik. So ito po yung mga gagamitin pyesa para dun sa bike. So mamaya tignan natin yung finish nito, kung ano kalalabasan.
Yan, dapat ano.
Paano ba Columbus? Paharap. Harap at likod, ano?
Taas na to, ano.
So decision po ang ating
Pero pwede namang ano, pwede.
lalagyan na po ng palatandaan para putulin na. So nilalagyan po ng guide para pagputol, pantay po.
Wala yung guide.
Doc Jason!
Ba? Tama ba?
48 yata rin.
Ayan, na-install na yung STI natin mga kabisik. So, tinetesting pa ho kung sakto, nasa gitna yung ano, yung wheel set. So, yung panlikod naman ang susukat. So, unti-unti na siya nabubuo mga kabisik.
Ito, yung wheelset mo, pwede mo i-tubeless to. Yung
I-install na po yung KMC na chain. Ganda ng kulay.
blockchain.
Color black. Siya nga pala mga kabisik, kung gusto niyo magpagawa ng bike nyo, magpa-service, punta lang po kayo dito sa Bizik Bike Parts, Accessories and Services po. Dito po yan sa Cainta, Greenland. Ilalagay ko po yung location namin sa description sa baba.
So, nag-install na po tayo ng cable. So, na-install na rin yung chain. Ganda ng wheelset nyo. DT Swiss.
Kakabit na po yung seat post na NB. Specialized yung saddle.
Ah, mukhang hindi na.
So ayan, naglalagay po ng carbon paste para hindi gumalaw dun sa mismong ng seat post. Kasi kanina, tinry, umiikot.
Umiikot.
So ngayon, naglagay ng carbon paste para siguradong hindi na iikot.
Sigurado.
So ayan, pinipit po sa may-ari yung taas po ng saddle.
Kaya din mo nga ngayon pagka naka 6 o'clock siya. Sige, diretso mo. Okay. Oh, hindi pa. Oh, isa pa. Isa pa, isa pa. Yan. Okay. Diretso, sa kabila. Tumitingga yan. Ha?
Hindi. Eto na mga kabisik, natapos na natin yung project bike na AVE MALDEA frame. So ayan po yung mga parts na nakabit. So maganda naman yung kinilabasan mga kabisik. Kung nagustuhan niyo itong video yung ginawa ko at bago ka pa lang sa akin channel, please huwag pong kalimutan pakihit ang notification bell para updated kayo sa mga bagong upload na video yung gagawin ko. Paki-like, share, comment at subscribe na rin po mga ka-alien para mas maparami pa tayo. Hanggang sa muli!